So today is pupunta kami ng beach and then it's Macrod's pre-birthday celebration.
Harry ang king.
So birthday mo talaga. Happy birthday, Macrod, plus one.
Thank you, Beshi.
Prayers na lang for you.
Wala bang ano dyan?
Prayers lang.
Huwag naman ganyan, Beshi.
And magpapakope. Be thankful and blessed. Ganon. <laughs>
Huwag naman ganyan, Beshi.
Huh? Alalahanin mo, ahas ka. Inagaw mo yung jowa ko.
Ako nag-agaw, hindi nga. Bakit?
Sige, magsalita ka.
Ba, hindi ako nag-agaw sa boyfriend.
Naka-live tayo. Opo! Charot lang. Ah, sarap ng baon namin. So, bulad, okra, at... Beshi, tatawa ba tayo sa okra?
Hindi.
Ate Rhea, tatawa ba tayo sa okra?
Bakit Althea?
Ano luto ba, Ate Rhea? Ah, ano si Ate Rhea ng ginamos. O, pinakulo. Ako, pinakulo ko yung ano. Uy, magpakulo pa tayo ng ano. Ah, yung ka ng ano, storage. Yan, pwede.
Ito na, Mang.
Kasya ba dyan?
So, ano yan, Mang?
At ang sarap ng, as usual, si Inday Katok ang specialist sa, anong tawag dyan? Ang tawag dito?
Kinilaw.
Kilawin, kinilaw.
Kilaw, kinilaw. Lime.
Dito rin ako ikuan. Oh. Dito rin na ito saan.
Kinilaw na isda. Chada. And may baon din kami, cucumber.
Apa sila dito dai?
Mura.
Kanatiyang!
Padala na.
Kane!
No?
So now we are going to the beach. I go to the beach, beach, ano ba beach? Wala, te. Uy, ganahan ko.
Pagsama-samahin na lang to. Ano?
Wala ko kami ko ano makita.
Okay na, balo ninyo? Ano, abulat.
Ang sarap. Ano, pakulo ko pa yung ano, isang okra? No? O, okay na yan.
Okay na.
So, yan ang baon namin.
Ito dyan mo.
Ito mo.
Kayang bulad yung
So we'll see you there sa beach.
Ay, ganin.
Ano?
Kamoy timpla inyo.